Ang mga Batanggenyo, hindi nagpapahuli pagdating sa pagkain. Lalong hindi nagpapahuli pagdating sa iba't ibang putahe na kayang lutuin. Kung usapang isda lang naman, hindi magpapatalo ang mga taga Batangas. Sikat at hindi pa rin nalalaos hanggang sa ngayon ang kanilang ipinagmamalaking sinaing na tulingan. Kapag dumayo ka nga sa lalawigan ng mga magigiting, kailangan mo itong matikman. Simple lang naman lutuin ang sinaing na tulingan. Kailangan syempre ang isda, sapat na asin para sa alat, at kailangang may taba ng baboy at ikaw na rin ang bahala kung anong iyong ilalagay na pangpaasim. Pero karaniwan sa mga Batanggenyo, sapat na ang tuyong kamyas. Huwag din kakalimutang ihanda ang palayok at ang dahon ng saging kung saan mo babalutin ang tulingan. Pero huwag din kakaligtaan, kailangang tanggalin ang buntot ng tulingan para iwas umano sa allergy sa karamihan. Sa mga karinderya, hindi mawawala ang lutong ito, lalo't higit sa simpleng hapagkainan ng bawat taga Batangas. Heritage recipe na nga kung maituturing sa Batangas ang sinaing na tulingan. Kaya naman saan ka pa, talagang mapapabulos ka. Kaya kung ika'y paparini sa amin sa Batangas, tikmi ang sinaing na tulingan para hindi mahuli sa isang Delightful Philippines.